Yung mga karneng nabubulok mula doon sa nasunog na cold storage, hindi pa rin pala natatanggal. Yan ang balita sa atin ni Val Gonzales, RH5 Val.
Kuya Angel, masangsang na amoy pa rin ang halos 3 linggo nang nagpapahirap sa mga residente malapit sa nasunog na cold storage facility sa FPJ Avenue, Barangay Del Monte, Quezon City. Ito'y dahil sa hindi pa rin tuluyang nauubos ang nabubulok na tone-toneladang karne na nakaimbak sa Glacier North Refrigeration Corporation sa kabila ng pagtulong na ng lokal na pamahalaan ng Lungsod Quezon. Sa report ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office, hanggang kagabi ay 91% na ang natatanggal mula sa 4,000 tonelada ng frozen meat na nakaimbak dito. Bukod sa Quezon City Fire District na nagsasagawa ng flushing at Quezon City Health Department na responsable naman sa disinfection sa lugar, nakatutok rin ang Quezon City Veterinary Department para matiyak na nalalagyan ng apog o calcium carbonate ang mga debris at mga basura. Nitong nakalipas na linggo ay aabot sa 38 mga guro at mga mag-aaral ng San Francisco Elementary School ang nagsusuka, sumakit ang tiyan at ulot nagkandahilo dulot ng masangsang na amoy na galing sa storage facility na nasunog noon pang January 20. Aabot sa 7 barangay ang apektado ng mabahong amoy. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.